Mga anak na palasagot sa inyong magulang. Dapat mo itong malaman, dapat mo itong itatak sa iyong isipan. Hindi mabibilang ang sakripisyo ng iyong mga magulang, lalo na ng iyong nanay, mula nang ikaw ay isilang. Huwag ka munang magalit, sapagkat hindi yan panunumbat kundi palaala lang. Ano man ang galit o sama ng loob mo sa iyong nanay at tatay, maaalis yan sa iyong kalooban kapag tiningnan mo siya kahit hindi harap-harapan. Lalo na kung namumuhay kayo sa kahirapan, masdan mo ang pagod niyang tinatamasa sa kainitan ng araw. Masdan mo ang pawis sa mga damit niya, bunga ng maghapong pagtatrabaho na kahit hindi sapat, tinataguyod nila kayo. Masdan mo, anak, ang balat niya na unti-unting bumabaluktot sanhi ng kanyang pagod. Kapag lumalapit ka sa kanya, walang panunumbat kang maririnig mula sa mga labi nila. Tanging ngiti ang isasalubong sa iyo, sabay sabing, "Kumusta ka, anak?" Kakaiyak, di ba? Yung kahit wala na silang maibigay para sa iyo, kahit said na said na ang pera niya, pansin mo, may magagawa pa ding paraan para ibigay sa iyo sa pag-aaral mo. Yung simpleng abutan mo siya ng isang basong tubig, isang tasang kape, nagagawa mo ba? At ang masakit, sa simpleng tanong at utos niya na alam mo namang kayang-kaya mong gawin, dadabugan mo lang, tatalikuran mo lang, sasagutin mo lang ng pabalang. Ngayon mo sabihin na mali ang mensahe ko. Sana'y tumatak ito sa isip at puso mo. Tandaan mo, napakaraming anak ang nangungulila sa pagmamahal ng isang nanay, sa pagmamahal ng isang tatay. Tapos ikaw, kasama mo pa sila, sinasagot mo lang, di ba? Mahalin mo sila, igalang mo sila, irespeto mo sila, dahil lahat ng paghihirap nila, lahat ng sakripisyo nila, ikaw at ikaw din ang makikinabang balang araw.